Five po. I, I would like to ask po, ah, may internal competition po ba kapag mga ganitong film festival?
Oh.
Na pareho po kayo, same genre, tapos same din yung running dates?
Go, Chons. Go, Chons.
Um, siguro po wala pong competition kasi pareho po kaming product ng um, Viva Films, Studio Viva Production. So instead na um, mag-compete po kami, um, we're here to support each other po. Kasi iisa lang din naman yung studio na nagdala sa amin dito. So ang goal naman po namin ay makapagbigay ng uh, entertainment at syempre malaking bonus kung panoorin yung parehong mga gawa po naming uh, pelikula. So sa amin po wala, wala po wala pong competition na internal man or kung ano man po yung uh, uh, yung competition po. Go direct.
Direk Roman.
Uh, thank you, Cesar. Ah, totoo po, wala namang competition. Di, hindi naman namin din alam na mapalad tayo na nakapasok parehas ang Studio Viva and Viva Films ngayon sa SineSindak na sabay. Sana yearly gawin lagi, no? Pero yung tanong mo, kung, kung competitive, yes, competitive kami sa kalaban naming pelikula na horror din, na foreign, no? Na Southeast Asian horror. Siyempre, lagi tayong competitive. Uh, Cesar, alam mo yan. <laughs> Yan. Thank you. Thank you sa tanong.
Um, ako talaga matatakotin ako. Nagkataon lang talaga na since dumating ako sa Viva, almost all of my projects <laughs> ay puro horror. At ang napapanood ko lang horror, yung ginagawa ko kasi alam ko na yung story. Pero kung sa totoong buhay ko, hindi. Kahit pilitin ko, natatakot din talaga ako. So yun. Pero hindi ako na, hindi ako natatakot talaga na parang may multo. Parang yung thought lang kasi na nadadala mo yung emotion mo sa sinehan. So, yun po. Thank you!
May iba pa po.
Hello po, good afternoon. Congratulations dito sa SineSindak. Tanong ko lang kay ng dalawang director, Direk Reni and Direk Roman. Uh, do you think advantage or disadvantage nakasali yung movie niyo na sa SineSindak and why?
Uh, Chance, una na ako.
Yes, sir.
Um, sobrang advantage, no, nung, nung, nung nangyaring uh, nakapasok yung dalawang entry ng Viva Films sa SineSindak. At lalo na na tayo lang yung local films. Ang daming gumagawa ng horror sa Pilipinas at ang dami nating katatakutan sa lipunan at sa mundo. Pero nakapasok tayo at sobrang advantage, ang ganda ng pagkakataon ng S M at ng Viva Films na nakapa-, yung itong season na to, ang gan-, ang lakas eh. Titingnan mo yung mga foreign, ang lakas, no? Joker ang susunod, susunod, um, andyan na ang Substance, kakatapos lang, Megalopolis, susunod, Balota, nandyan ang Balota. Pero yung slot na yun sa dulo sa baba, Bakasyon ang mga estudyante noon.
Mm.
Manunood ang mga magkakabarkadang nag nagtapos na ng mga pag, ng, ng klase. So, ang ganda ng, ng timing at saka ang ganda ng slot na napunta sa atin. At sobrang thankful tayo at Nanay, Tatay at Pasahero ang nakapasok dito. Yan. Advantage lagi. Lagi naman advantage pag na, nagtulungan ang cinema at ang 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 studios. Laging advantage yun. Laging advantage.
Dagdag ko lang po, very advantageous po talaga yung SineSindak kasi number one, napapanahon talaga yung mga kwentong katatakutan pag Halloween season. Pangalawa, sa murang halaga, makakabalik sa sinehan yung mga tao kasi alam naman natin, um, me- medyo pricey na yung ticket ngayon ng sine.
Mm.
Pero sa, dahil sa SineSindak, for one hundred fifty pesos, makakanood na sila ng isang entry. Pero kung three hundred pesos yung um, babayaran nila, all day pass na yon, more than two movies na yung pwede nilang mapanood, di ba? So parang magandang effort yun para mapabalik yung mga tao sa sinehan. At sana makatulong po talaga ito.
Mm. Thank you, Direk. Yung last question ko to the cast, anybody can answer din. Kayo ba pag Halloween season, you better stay home or parang kayo rin yung taong gusto niyo takutin yung sarili niyo pag namanood ng horror because it's Halloween? Parang ganun. Anybody can answer.
Hello po! Hi po, I'm Elia Elano po.
Ayan.
And ako po, gustong-gusto ko po talaga nanonood ng horror films with my family po kasi it's our movie night po and our way of bonding po. And our way to relieve stress din po after um, a week full of hard work. And matatakutin po ako, but at the same time, I love watching different types of horror movies po. Thank you po.
Thank you. Katya.
Ka- um, kami iba. Every Halloween sa amin, fun. Kasi may trick or treat, tapos may mga events sa village. So, yung daughter ko, favorite niya mag-set up palagi ng mga Halloween decorations more than Christmas because alam niya na masaya pag Halloween. So, naiiba namin yung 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 thought na kapag Halloween, shucks, kila, nakakatakot. Pero sa amin, pag Halloween, celebration siya. It's a get-together, it's a fun event for us. So, yun naman yung sa amin.
Thank you.
Thank you. That was Alison Bon of StarsPhotog Vidz. Kindly raise your hand.
Po, um, nung bata po kasi, my, my mom po kasi, she has a third eye po.
Elia.
Kaya po namana ko po siya. When I was younger po, bukas na bukas po siya. And um, there, there was, may nakita po ako kasi vinisit po namin yung um, lola ko po, yung grave po niya. And then may nakita po ako. And then he looked so real po to the point na nasundan po ako. So we had to pray po talaga. As long na prayer po talaga is um, such a good protection po. God din po.
Ayun, si Jeffrey alam ko wala. Sabi niya kanina. Si Andrea.
Ako siguro, uh, well, naniniwala ako sa that yung spirit nandyan. But as a Christian kasi, uh, I was told that if you believe in it too much, you give it life. So I, <laughs> if if they're really there, I rather like not mind it so that hindi siya lumakas, you know? And of course, as, as I, I'm sure most of us here are Christians, or if not all, we say in Jesus' name. <laughs> So, but I know they're there. You know, I feel it.
Next, yung mga nakakita na talaga ng multo.
Hindi, well, hindi po kami nakakita, kami tatlo. Naka-feel kami.
Ayun, pwede yun.
Naka-feel kami sa set. Doon po sa, yun sa area po namin, like uh, standby area, biglang nagbukas yung door.
Yeah.
Door.
Yeah.
Pero doon po sa taas ng um, ng standby area namin, wala po talagang hangin, as in, sobrang init po talaga. Pero nung kinlose po namin yung door, a few minutes later, nag-open siya.
Nag-open siya ulit.
Like, as in, yung sound effects doon sa ano talaga, sa trailer.
Like, and yung sound niya, ganun po. Tapos dahan-dahan pa. Yes.
Every time, tapos nilock pa po namin yun. Nilock po talaga, chinek po namin.
And, and yung door, super bigat po nun. And hindi talaga siya maano ng hangin, pero nagbubukas siya dahan-dahan.
Opo.
Parang may nag-open pong ganun. Ganun.
So since then, lagi silang nag, nag-hangout sa kwarto namin.
Opo, tapos nagti-TikTok na lang.
Sabi ko, ba't lagi, itong mga bata to, ba't ba ito lagi nandito? Tama?
Yes po.
Saan lugar yan?
It's a, ano,
It's an ancestral house po kasi.
Sa may New Manila po, Broadway.
Opo. And then there's one instance din po, sabi po ng nagbabantay ng house, there is a spirit or something that lives there that looks exactly like the one that we have in our trailer. It's full black entity po. So, <laughs> yun po yung tinatakutan po namin palagi.
Ayun.
Pero meron pong stories doon sa bahay na yon. And yung parang katiwala po ng house, parang very casual lang na kinikwento niya na, ay, talagang may mga ganyan dito. Friendly naman sila, hindi naman sila nananakit. So parang very casual lang po niyang sinasabi. And ayun po, yung itsura din kasi ng bahay, ancestral house talaga. So when you go inside, it's so big, ang daming lumang gamit. So parang creepy talaga.
Ayun.
Alakdana pa to, sobrang tagal na.
Oo.
Doon sa bahay na yun, abandoned na siya. Tapos, meron kasi, di ba uso sa mga matatandang bahay, yung merong, iba yung stairs ng maid. So parang service na stairs. So doon ako naka-standby and to enter ako sa isang scene. Tapos alam ko merong malaking ilaw doon. Every time na merong malaking ilaw, meron dong nagbabantay. Tapos nakita ko meron doon naka lalaki na Umakyat. Nakita ko lang sa peripheral ko. Umakyat siya, ganyan. Tapos biglang namatay yung ilaw in the middle of the scene. Nandun na ako sa loob. Tapos sabi na, wala ba nagbabantay doon? Kaya kung meron po nagbabantay doon, tapos biglang yung nagbabantay, hindi pala siya nakapasok kasi nag-action na. Sabi ko, so sino yung dumaan? Tapos parang ako, hindi ko in-entertain. Tapos biglang merong, meron ako naamoy na bulaklak, yung pang, pangpatay. Na gano'n. Tapos sabi ko, okay, hindi ko entertain. Pero na, na, nag-gets lang ng katawan ko na meron. Tapos sabi ko, meron. Yun, yun lang yung, yung closest. Pero yung as in nakita ko, nakipagtitigan sa akin. Sana po, wag. <laughs> Wag.
Katya, ikaw.
Ako kasi may, ang ano ko dito, ako hindi ako nakakita pero nakakaramdam ako palagi. So, I believe that uh, we are in the physical world and there is the spirit world that we call, no? So, nandyan lang talaga sila, of course. So, pag may namamatay, nandyan lang talaga sila. Kaya nga may mga nakakakita eh, may mga third eye. So, sa akin, dun sa bahay ko now, um, nung lumipat kami, there was one time kasi na parang uh, around two A M, biglang may pumapanik sa hagdanan, likod ng room namin yun, na parang nagdadabog. So napabangon kami, akala namin sino yun, may magnanakaw ba or what? So bumaba kami, tignan namin, wala. And then, many times, yung mga helpers ko sinasabi, "Ma'am, meron kaming naririnig naglalakad sa taas," ganyan. So even until now, meron. So before kasi duwag ako eh, pero ngayon, na naiintindihan ko yung, yung ganong ano, mundo, kinakausap ko sila. And then, ang ginawa kong ritual was, uh, meron akong Palo Santo and mga incense. Inikot ko yung buong bahay. Kinausap ko sila na, alam ko na una kayo dito, pero hindi ko kayo gustong paalisin. Pero let's just share the space. Huwag niyo lang kaming sasaktan. Okay lang kayo nandito. Basta mag, kumbaga, let's take care of each other. So up until now, ang lagi kong sinasabi sa mga bisita ko, may alaga ako dito, baka magulat kayo ah. Ganun, sa akin ang, ang treat ko sa kanya, may alaga. So every time aalis kami ng bahay, walang maiwan sa bahay. Ikot kami ng husband ko, okay na, bahala dito ah, ganyan. Kinaibigan namin siya. Kasi, di ba, instead, I think wala nang baka naiinis siya na nandun kami. Or, so, I just want them to know na hindi kami harmful sa kanila. Parang ganun. Nang until now, nandun sila, ginagaya nila yung footsteps ko. Pagka may puma, yan sinasabi nung driver, "Ma'am, meron bang gising sa inyo kagabi? Kasi parang may naglalakad ng two A M" Ah, baka yung alaga natin yun. So may ganun lang kami. Ganun lang po. Thank you.
Ano yung bagay na